Ito yung followers ko bago ako nagsimula magtrabahuin yung TikTok. Then, after 4 days, ganito na siya. Okay. So, paano nga ba yung ginawa ko dito? Madali lang po yung ginawa ko dito, guys, no? Meron silang tinatawag na engagement is the key. So, sa TikTok, kapag madalas ka mag-engage, mag-comment sa mga kapwa mo TikTokers, then meron silang sinasabi na follow back, ganun. Kaya naman, <clears throat> yung mga naniniwala sa proper engagement, doon ka mag-comment, no? And ang i-comment mo doon yung mga positive, no? Positive comments. Okay? Which is kapag positive comment yung kin-comment mo, meron magpa-follow sa'yo. Okay? So, sino yung magpa-follow sa'yo? Yung mga naniniwala na magpa-follow back ka and mga naniniwala na sa engagement is the key. Kasi sila yung magiging followers mo, sila yung maniniwala sa'yo, at the same time, ikaw yung maniniwala ka rin sa kanila. Kasi parehas kayo ng intention, no? So, magkakaroon kayo ng exchange, no? Magkakaroon kayo ng deal, parang ganon. Halimbawa, follow back, follow ka niya, tapos ipapollow back mo siya, parang ganon. Okay naman, i-heart mo yung video niya, i-heart mo rin yung video niya, no? So, ganun yung engagement, improper engagement sa TikTok. Kaya ako na, yun yung ginawa ko, kaya ako napalaki yung aking followers in just 4 days, no? So, ngayon ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung exact na ginawa ko, no? So, magpapakita ko ng sample na gagawin ko kung paano nga ba yun. Okay, so this tutorial is pang educational purpose lang, no? At wala po tayong ibang ano dito, intention, kundi share lang yung ating knowledge, okay? So, ayan. Balik tayo dito sa TikTok, okay? So, paano nga ba yung ginagawa ko step by step, no? Para magkaroon ng followers na mabilis, no? So, ganito yan. Punta ko sa home, then FYP, no? Okay? So, halimbawa ito, na may nakita tayong ganito na videos. So, sabi niya, pipili ako ng sample na bibigyan ko, comment your shop, no? So, katulad ng ganito, pwede mo tong i-engage, okay? So, paano nga ba engage to? Panoorin mo yung buong video. So, yan. Kapag napanood mo yung buong video, kapag napanood nyo po yung buong video, no? So, ilalike nyo po siya and magko-comment kayo.
Congratulations, sana po ako mapili. Siyempre dapat related doon sa post niya, no? Sana po ako mapili. And yan, okay. So, related sa post niya and i-heart natin, save natin, and ipa-follow natin, no? So, para makita niya tayo sa kanyang notification, no? At makita niya yung comment natin, okay? At related doon sa kanyang post, okay? So, yun. Ganun lang gawin mo. And kada may makita kang videos na iba, may makita ka, no? So, yung mga live hindi nakasama to.
No orders.
Okay, yan. Sa katulad niyan, new affiliate here, no?
Let's help each
So, sinasabi niya, let's help each other co-affiliate, no? Lalo kung affiliate ka dito sa TikTok, no? So, ang gawin mo lang, panoorin mo lang yung
other my
videos nila, no? Ayan, panoorin mo lang yung buong videos. And, ayun, no, may ano rin siya, may steps din siya dito. Okay, so para hindi matanggap ni TikTok na spam yung ano mo, yung ginagawa mo, no? So, dapat yung pag ano mo, may rules din. Meron ka ding sinusunod na rules. Okay, para yung ano mo, yung pag-engage mo is hindi masayang, okay? So, katulad yan, tapos na, i-heart mo siya and mag-comment ka. Let's go! Yan. Tapos, yun. Tapos, i-follow mo siya. So, yun lang. So, ganun lang guys. Una-una, no, i-review ko lang ulit. Ang gagawin lang po natin is mag-comment tayo. Panoorin natin yung buong video and mag-comment. No? So, siyempre yung comment natin is related doon sa kanyang video na pinost and i-save natin and i-follow natin yung ano na yon, yung creator na yon. Okay? So, ganun lang. Once na ma-notify sila, then yung mga followers nila is makita yung ano mo, yung comments mo na ganun. Let's go, ganun, si positive comments mo. Pa-follow ka nila, then pag may nag-follow sa'yo, i-follow back mo lang, no? So, ganun lang yon. And kung may mag-message sa'yo na makipag-engage sa'yo, halimbawa, i-watch mo yung videos niya, then i-like mo and mag-comment ka related dun sa videos, and ayun, gawin mo din sa kanya. Kumbaga, ganun yung proper engagement. Siyempre, huwag ka lang tanggap ng tanggap. Give and take, no? So, ganun lang guys. Thank you, thank you. Sana po may natutunan kayo sa video na to. At yun lang ang video na to. Maraming maraming salamat.